SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Elijah Pierce biglang nag-anunsyo. Update kay Casimero, Isaac Cruz versus Romero. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So si Mexican star Isaac Pitbull Cruz nga po, mga ka-Flash, ay rated rank number 2 na sa WBA Super Lightweight Division. Ito'y matapos maglabas ang WBA ng pinakabagong update sa kanilang ranking bago ang laban title fight kontra kay WBA Super Lightweight World Champion Rolando Romero sa March 30. Co-main event sa bakbakang Temzo versus Kit One Time Thurman na gaganapin sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, USA. Habang sa kabilang balita naman nga po, mga ka-Flash, patungkol naman dito kay rated number 10 sa WBO Super Bantamweight Division Elijah Pierce ay bigla nga po itong nag-anunsyo patungkol sa kanyang susunod na laban na yan nga ay sa March 27 na ayon sa kanya, "Can't wait to get back in the ring. Been a long 7 months. March 27, the hunt continues." Subalit dito nga po, mga ka-Flash, sa ibinigay na update ni Elijah Pierce para sa kanyang next fight ay hindi niya nga po dito nabanggit sa kung sino ang kanyang susunod na makakalaban. Matatandaan, araw-araw nga po nito binabanatan sa kanyang Twitter account ang ating angas ng Pinas, former 3 Division World Champion General Quadro Alas Casimero, na ayon sa kanya, matanda na nga raw si Casimero, mahina na, sobrang liit nga daw nito para sa kanya at ang pinakamalupit pa nga po dito ay 4 to 6 rounds lang araw ang aabutin ni Casimero sa kanya at talagang matutulog nga daw ito sa bakbakan. Habang sa sagot naman dito ni Casimero ay sinabi nito na chill ka lang. Dagdag pa ni Casimero na wag nga raw tayong mainip at malapit na malapit ng araw ang pag-aanunsyo para sa muling pagbabalik ni Casimero sa ibabaw ng lona. Na sa posibleng makakalaban nga po sana, mga ka-Flash, ni Casimero ay ito nga po sana ay kontra kay former Unified WBA, IBF Super Bantamweight World Champion Marlon The Nightmare Tapales. Subalit umatras nga po ito at ang isa pang umatras nga po, mga ka-Flash, ay si rated number 3 WBO at former IBF World Champion Teji Doheny. Kaya ngayon, matapos hindi matuloy ang laban nito kay Tapales at Doheny, ay palaisipan pa rin para sa mga boxing fans sa kung sino ang susunod na makakalaban ni Casimero, na ang kumpirmado lang nga po dito, mga ka-Flash, ay done deal na at ang formal announcement na lang nga po ang talagang hinihintay ng mga boxing fans. So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?
Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash TV!
SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang boxing. Dito laging bago, balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan, mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita, talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira, mga kamao na nagiging bida.